Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon, ang ating bibigyan ng pansin ay ito ang tinatawag ko na uh, election aftermath. Kumbaga, yung nangyari pagkatapos ng barangay election at S K election. So, uh, ang mga natalo ay syempre sad. Ang mga nanalo, syempre ay happy. Though matagal na tong nangyari natapos ang election, pero ang kanyang uh, aftermath or ang, ang effect or epekto hanggang ngayon ay nadadama or madadama ng madaming tao. So, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa mga natalong kumandidato at kung ano ang no ang kanilang ginawa. So, ito ay isang balita na matatagpuan sa Leyte. So, ito yon. Dito sinasabi na ito ang mga kalsada o kalsadang ipinasara ng isang kandidato matapos matalo sa barangay sa lugar ng pa, uh, Pawikan, Cabucgayan. Ang nasabing mga kalsada ay pinunduhan ng alkalde, ngunit ang may-ari ng lupa ay ang financer ng isang kandidat, kandidatong hindi nanalo noong nakaraang barangay election. So, nasaan ang hustisya at paano kung sila ang nanalo? Naawa ko sa mga resideng nakatira sa nasabing barangay ng Cabucgayan. Ang Cabucgayan po ay matatagpuan, isa itong lungsod sa Biliran, Biliran Island sa Pilipinas, sa Region eight. So, nung uh, panahon ng election, yung kabilang, kabilang kandidato ay nagbigay ng pera. Tapos ito naman, ang may-ari ng lupa ay nagbigay din siya ng pera. Siguro, mas malaki ang bigayan doon sa kabila, kahit na namigay siya, ay hindi pa rin siya nanalo. So, ang <laughs> nangyari, sarado, pinasara niya yung uh, daanan, pinasara niya yung kalsada. So, ngayon, yung mga taga doon, nagrereklamo kasi nga, saan sila dadaan. <laughs> So, ito ay nakakatuwa. Kasi nga, kung ikaw na dyan ka nakatira at dyan ka dumadaan kasi malapit, uh, at kung nabigay naman ng pera, uh, mag-ano na lang, magbigayan, kumbaga give and take. Kasi yung um, ibinoto mo na siyang nanalo, ang tanong ngayon, matutulungan ka bang makadaan dyan? So on the other hand, ang nagpasara nito ay meron din siyang mali. Kasi nga, pag sinabi, kung ikaw ay mabait, talagang mabait. Kung ikaw ay matulungin, talagang matulungin. Manalo o matalo, dapat uh, padadaanin mo pa rin sila. So yun ang version sa Kung ikaw ay talagang likas na mabait. Pero nga, dahil sa kabaitan ng isang tao ay inaabuso. Kasi sabi dito, maraming na nag-comment na nagbigay din naman daw ng pera, eh bakit hindi, bakit hindi sila ibinoto? Siguro, baka mataas nga yung bigayan sa kabila. Kasi para sa akin, yung nanay ko ay nagsabi na merong isang grupo, uh, sinas-, uh, sinasabi na ano daw sila, from kapitan down to kagawad ay iisa lang ang bigayan pero malaki kisa doon sa iba na pautay-utay, lalo na kung walang budget. Yun na. Kasi nga naman, kayo dyan sa Pilipinas, tayo, uh, nag-aantay tayo ng pera. Ang ating boto ay for sale, binibenta natin. Hindi naman lahat, hindi lahat, pero mas nakararami yung nagbebenta ng boto. So ngayon, ito ang resulta. Saan kayo dadaan? Lilipad kayo dyan. So, ang iba nagsabi na dalhin sa korte, ang iba nagsabi na iparafi Tulfo. So, magulo. Magulo ang naging resulta ng eleksyon. May mga kamag-anak na hindi na, hindi na nag-uusap, may mga kaibigan na hindi na nagpapansinan, may mga uh, grupo na nag-away-away. So, ito ngayon ang resulta. At take note, hindi lang po doon sa uh, Biliran Island. Meron din sa Region eight pa rin to. So ito ang isang lugar na makikita din sa gitna, sa gitna ng Leyte. So tingnan natin. Okay, dito rin sa isang lugar ng uh, Barangay San Pablo, Burauen, Leyte. So ito naman ay malapit talaga siya sa kapital ng Region eight na ang Tacloban. Nasa Leyte siya. Yun din ang dahilan. O, ito sinasabi na Uh, nang, da nang dahil sa nang dahil sa natalo ang may ang may-ari ng lupa na kung saan diyan nilagay ang kalsada, yun ay ipinasara at talagang nilagyan ng bakod. Pero ang mas ito mas okay siya <laughs> kasi pwede kang dumaan dito sa sa gilid. Pero ang hindi lang pwede makaraan, motor, bisikleta o kaya ay tricycle kasi medyo malaki-laki ang daan na to, medyo malaki-laki ang kalsada na to. So yan, sabi dito, sabi dito na kung talagang mabait ang isang tao ay talagang magbibigay siya, manalo man o matalo. Yun ang version ng mga ng mga tao na uh, tinitingnan nila kung yun nga, kung talagang kusang loob kang mabait, kusang loob kang tutulong, ay matalo ka man o manalo, open pa rin yan. Pero kung meron ka namang sinasabi na interest bilang isang tao na tumutulong, na naghahangad ka ng kapalit, kaya yun ang nangyayari. O sabi, uh, yet it was a private property but the said road was donated by the owner of the land to Kalahi. So, ibig sabihin na Ka- kahit na ka- kahit na meron kahit na meron siyang daanan diyan, so yung merong hawak dyan or ang pwedeng makapagpasara ay talaga lang yung may-ari kasi private din naman siya. So ang gagawin nila dyan ay magpunta sila sa munisipyo o di kaya gawa na lang sila ng panibagong daan kung saan sila dadaan. So dito sinasabi nila na um, kasi very simple lang naman ang sabi ng may-ari na na nakatulong siya sa inyo na dumadaan at dapat tulungan niyo din siya. So sabi ng iba na buti nga hindi nanalo kasi pag nanalo, ano daw, uh, mas lalong tataas yung ego. Sa ngayon nga na hindi siya na, hindi siya nanalo, yan na ang naging resulta. Siguro doon naman sa iba, sabi naman nila dito na na sana ay tinulungan daw. Kasi pag sa ngayon na nangyari yan na hindi siya hindi siya nanalo, siya ay natalo, ayan, hindi na sila makakadaan. Paano na yan? So magkakaroon ng gulo, magpupunta sa korte or anong gagawin nyo. Pero sabi, uh, alam natin na yung mga may-ari ng lupa, uh, marami silang paraan. Kahit, kahit na kahit na hindi nila uh, gagamitin yan, sasabihin na na ano yan, private property at wala kayong magagawa dahil pag-aari nila yan. So, nung unang mga panahon, nakada, nakaraan kayo dyan, dumaan kayo sa kalsada, pero ngayon ay gagamitin na. Halimbawa, uh, lalagyan na siya ng building or magpapagawa sila ng farm. So, wala talagang magagawa yung mga tao na dumaan dyan. Sa halip ay doon na kayo dadaan sa iba. So, siguro, on the other hand, kung nanalo siya, walang problema, daan pa rin kayo dyan. Kaya lang, ang problema, ang mga tao naman ay yun nga, kung sino yung may mas malaking bigay, doon uh, buboto. So, may, merong kasabihan sa Bisaya na no vote, ibot, uh, ibot. <laughs> Ibot, ibig sabihin, uh, tawag nito, tanggalin, mm, kunin. Uh, may, meron yan sa isang lugar din sa Leyte na yung lupa, lupang tinitirikan ng mga kabahayan ay yung may-ari ay kumandidato din. Tapos, yung kanyang term ay ganito, uh, no vote, ibot. So, kung hindi ka buboto, tatanggalin yung bahay mo doon. So, ang nangyari ay lahat ng mga nakatira doon, syempre, ibinoto siya at nanalo siya. Kasi naman, syempre, ayaw mong maalis yung bahay mo kasi andun ka na. At siguro, napamahal mo na yung lugar na yan, so talagang iboboto mo siya. At magpa sa hanggang ngayon, parang nandyan pa rin siya sa kanyang pwesto. So, basta ganun yun. No vote, ibot. So, yun yung nangyari. Sa kanila naman, no vote, <laughs> no pass. <laughs> Well, uh, hindi mo ibinoto, hindi ka makakaraan. So, pangit, di ba? Hindi maganda. So, next time, let us learn our lesson na kung sino yung tumutulong sa atin, doon tayo. Kagaya din yan sa Pilipinas, sa mga malalaking kandidato. Kung Halimbawa, uh, nanalo si Bongbong Marcos sa Leyte. Siyempre, tutulungan niya ang Leyte. Kung hindi siya nanalo <laughs> dyan, hindi niya ipapadala yung tulong. Kung tumulong man siya, kunti lang. Kasi ganun yun. Ganun yung kalakaran ng politika. So, yun lang po. Maraming salamat at sana ay hindi mangyari sa inyo, sa atin, ang nangyari sa kanila sa dalawang lugar na ito na hindi nila pinanalo yung may-ari, ayun, hindi na sila makaraan. At sana, doon naman sa, kan- sa mga kandidato na merong mga kalsada, manalo kayo o matalo, patuloy pa rin kung talagang bukal sa inyong uh, damdamin, sa inyong kalooban ang pagtulong. So yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye!